Good morning mga ka-sniper, mga kabady, lahat ng aking Y T friends. Ako'y magluluto ng paksiw na baboy damo with labong. What? Itong baboy damo na ito ay binubuo ng balat na may mga kasamang laman. Ay galing dun sa isa kong kaibigan sa baba. Dahil sila ay nag-aalaga ng baboy damo sa kanilang farm sa bundok.
Oh, come on.
Ay binigyan niya ako ng karne. Bale yung pangpaksiw tsaka panglaga. Ito ay nilabog na nung nakaraan, nilagay ko lang sa freezer. Tsaka ako lalabugin lang ulit ngayon ng kaunti para malambot na malambot siya. Ilagay na rin natin ito ng rekado, may paminta, bawang para medyo masipsip yung lasa. Ito naman ngayon yung ating labong. Ito ay nagayat-gayat ko na, nababad ko na sa asin. Uhugasan ko na lang maya-maya para maalis yung alat. Saka natin isasahog. Dahil si Missus ay pumunta ng Batangas sa kanyang nanay. At medyo alagaan muna at may karamdaman. Sana Lord, pagalingin mo si Mami Essie. Ay ako ay solo muna dito sa bahay kasama ang mga alaga. Kaya siyempre pag solo, kailangan kumilos, magluto para may makain. Dahil nasanay na akong si Missus ang nagluluto. Ang daming hugasan. Mamaya na rin tayo maggagayat ng mga rekado habang pinapakuluan natin ito. Ay alam niyo naman, solo, ako ay naglalaba. Mga sniper, habang pinapalambot natin ng kaunti yung ating baboy damo, ay nakahanda naman itong ating labahin din eh. Umpisahan ko ng pagbabanlaw para sabay-sabay na maluluto at matatapos ang gawa. Sige mga idol, mga ka-sniper, mga kabady, update ko na lang kayo mamaya. Mga ka-sniper, ay nag-upong ako ng uling dito sa pugon, sa kalangdi uling. Nililipat ko dito yung ating pinapalambot na laman at balat ng baboy damo. Baka maubos ang gatong, ay yari tayo kay Misis pagbalik.
Para pati maganda maganda ang pagkakalabog niya. Kahit kuha na natin, basta bukas lang ng kaunti para hindi umawas. Pabagahin lang muna natin ang todo. Para may nagbabanlaw pa. Ito nga palang pinapalabog kong baboy damo ay nilagyan ko ng pinitpit na luya. Samahan ko na rin ng tanglad para medyo maalis yung tinatawag na anggo. Yung amoy gubat ba? Kasi baboy damo nga eh. Siguro wag nakadalawang salang tayo ng uling dito ay malambot na malambot na ito. Masarap kasing kainin yung um, masarap kainin yung talagang malambot na malambot siya kasama ng labong. Mga sniper, habang nagbababad tayo ng downy sa ating nilabhan, ay labas ko na rin yung washing machine dito sa may terrace. Tapos ay gayat na rin ako ng rekado dun sa aking nilulutong paksiw na baboy damo with labong. Ang lahok natin ay bawang na ginayat ng maliliit, sibuyas, tsaka luya, at may siling haba. Tara mga idol, atin ang titingnan yung ating pinapalambot. Ito na mga ka-sniper, nakuha na rin natin yung hinahanap nating tenderness and softness ng ating pinapalambot na balat na may kaunting laman ng baboy ramo. Alisin na natin dito sa kalandi uling at ililipat natin sa gasol. Doon na natin lulutuin. Ngayon naman mga ka-sniper ay magigisa na tayo ng ating panglahok. Unahin muna natin ang luya. Mahirap talaga ang nag-iisa, wala man ang tagahawak ng cellphone para mag-video. Apo. Ngayon, sunod na natin ang sibuyas, saka yung bawang. Pupulahin lang natin ng kaunti para malasang malasa siya. Pero dito sa amin, tinuturing talaga na perwisyo yung mga ganyang baboy ramo. Dahil dati, eh, kinakain lang nila yung mga laglag na niyog at buko sa gubat. Pero ngayon ay bumababa na sila sa mga halamanan at kaingin ng mga taga dito. Paborito na nilang kainin ngayon yung mga gabi, balinghoy, tsaka kamote. Kaya reklamo na rin yung mga magsasaka. Makikita na lang nila kinaumagahan. Eh, puro umbang na yung kanilang halamanan at halos maubos na yung mga lamang lupa na pagura nila.
Dahil sa gabi ito umaatake ang mga baboy ramo, bali marami silang magkakasama daw, di umano, ayon sa mga nakakita. May barako, may inahin, tsaka mga anak. Talagang pinagpipiestahan yung kanilang mga halamanan. Hindi nga na lang nila mahunt dahil mailap natin maigisa itong ating mga rekado. Sasama ko itong nilabog na laman ng baboy ramo para sasangkutsahin ko rin para manuot yung lasa ng mga rekado. Lagyan natin ng paminta, tapos kaunting patis. Pero natin may sangkutsa, sasalang natin itong ating nilabog na sabaw kanina. Tapos ilalagay na natin ang ating ginisa o sinute. Since malambot na siya at ito namang labong ay akin ang napakulo ng kaunti kanina, sasama na rin natin. Pakuluin lang siya natin na for about ten minutes. Tapos titimplahan natin. Sasama na rin natin ang siling haba. Loban muna natin mga ka-sniper para kumulo. Yan mga ka-sniper, kumukulo na yung ating pinapaksiw. Ngayon lalagyan naman natin siya ng suka. Tapos lalagyan natin siya ng turmeric powder o luyang dilaw. Lagyan natin ng kaunting patis para makuha natin yung hinahanap nating alat. Palit nga lang yung gayat natin sa labong dahil yung napabigay sa ating labong ay maliit. Kaya parang napino ang gayat niya. Pero okay na yan. Ako nagluto, akong kakain. Walang magreklamo, di ba? Dagdagan natin ng kaunting brown sugar. Sniper, kulay turmeric na siya. Pakuluin lang natin ng kaunti. Ah, sarap na. Tikman ulit natin, mabubusog na kakatikim. Ah, sarap. Linamnaman. Okay na to mga ka-sniper, luto na ang ating paksiw na baboy ramo with labong.
Maya maya, kakain na tayo. Yung mga nagtataklo ba ng kaunti. Ayun mga ka-sniper, yari na yung aking nilabhan. Naipunan ako. Kala ko kaunti lang. Gawang ng mga nakarang araw, last September seventeen and eighteen ay birthday namin mag-asawa magkasunod. Kaya kami ay lumuwas ng Lucena. Nag-date na lang kami sa Jollibee, tsaka sa Starbucks sa S M. Kaya hindi ako nakapaglaba. Kaya naipunan. Magpapahinga lang ako ng kaunti. At mamaya naman ay kakain na. Sige mga ka-sniper, samahan niyo ako mamaya sa aking pananghalian.